Lumapit si Yang Shinshin kay Zokir na may seryosong kahilingan, dahilan para agad magdilim ang mukha ni Zokir. Sigurado ka ba dito, Shinshin? Napakapanganib ng eksperimento na to, babala ni Zokir. Masakit ito, baka ito na ang pinakamasakit na mararanasan mo. Ngumiti si Yang Shinshin, nakapamiwang at bahagyang nakatungo ang ulo. Ate, gusto kong maging mas malakas. Gusto kong matulungan si Kuya Jiang. Kaya gawin na natin ito. Tumingin si Zokir sa determinadong mga mata ni Shinshin at napabuntong hininga. Sige, kung yan ang desisyon mo. Dinala ni Zokir si Yang Shinshin sa operating table. Hinubad ni Shinshin ang sapatos niya, umakyat sa mesa, at humiga na may bahagyang ngiti sa labi. Walang imik na nagtrabaho si Zokir, maingat na itinatali ang mga kamay, paa, at katawan ni Shinshin para hindi siya gumalaw sa proseso. Huling pagkakataon para umatras, bulong ni Zokir. Mas masakit ito kaysa sa kaya mong isipin. Pumikit si Shinshin at kalmadong sinabi, simulan na natin. Saglit na natigilan si Zokir, ngunit alam niyang desidido na si Shinshin. Walang kasiguraduhan ang tagumpay, pero ayon sa kanilang pananaliksik, sulit ang pagsubok. Ipinwesto niya ang isang transparent na acrylic device na sasakto sa ulo ni Shinshin. Matapos ikonekta ang heart rate monitor, binuksan ni Zokir ang balbula. Dahan-dahang pumuno ng tubig ang tangke, unti-unting tinakpan ang ulo ni Shinshin. Nang lumubog ito, kusa nang naglaban ang katawan niya. Kumakawag siya, nanginginig sa sakit, hanggang sa humina ang kanyang galaw. Sa monitor, mabilis ang pagtibok ng kanyang puso hanggang sa biglang bumagal. At sa huli, isang mahaba at matinis na beep ang pumuno sa silid. Hindi natakot si Zokir. Sa halip, kalmado siyang naghintay. Panay ang salitan ang tingin niya sa relo at sa walang buhay na katawan ni Shinshin. Dalawang minuto ang lumipas. Walang pagbabago. Sa wakas, pinatuyo ni Zokir ang tangke at maingat niyang ipinatong ang kanyang transparent na kamay sa dibdib ni Shinshin. Ginamit niya ang kanyang doctor ability, na kakayahan upang buhayin muli ang puso at baga nito. Isang malalim na hinga ang bumulwak mula kay Yang Shinshin. Napabalikwas siya, malakas na umubo at sumuka ng tubig. Dali-dali niyang hinawakan ang katawan niya, pilit inaalam kung may nagbago. Gumana ba? Tanong niya, may bahagyang pagkadismaya sa tinig. Malamig na sumagot si Zokir, pinag-aralan ko ang mga cells mo. Nagkaroon sila ng epekto mula sa gamma rays, may mutasyon. Pero hindi ibig sabihin na may kakayahan ka na agad. Napayuko si Yang Shinshin, ngunit nagpatuloy si Zokir, ang malapit sa kamatayan ay isa sa pinakamalalakas na trigger para magising ang isang kakayahan. Kung hindi ito gumana ngayon, kaunti na lang ang natitirang opsyon natin. May bahagyang pag-aalala sa tingin ni Zokir habang nakatingin kay Yang Shinshin.
Hindi niya sukat akalain na dadaan ito sa ganitong klaseng sakit para lang magising ang kanyang kakayahan. Pwede mo namang piliin ang Isol, mahina niyang sinabi, alam kung gaano kahalaga si Yang Shinshin kay Jiang Yi. Tahimik na tumitig si Yang Shinshin sa ilaw sa itaas niya, walang bahid ng panghihinayang sa kanyang mukha. Matagal ko nang iniisip na may mali sa Isol method, sagot niya. Ate, hindi mo ba naaalala ang natuklasan natin sa pananaliksik natin? Nagpatuloy siya, ang tunay na susi sa isang malakas na kakayahan ay ang kaisipan. Kapag malapit na ang isang tao sa kamatayan, ang pinakamalalim niyang obsesyon ang nagiging kanyang kakayahan. Mas malakas ang obsesyon, mas makapangyarihan ang kakayahan. Ang mga kakayahang nagising sa iyo at sa iba ay puro suportang uri. Iyon na mismo ang patunay ng punto ko, dagdag ni Yang Shinshin. Kung gusto kong maging mas malakas, kailangan kong itulak ang isipan ko sa hangganan nito. Tinanggihan ni Yang Shinshin ang Isol dahil may sarili siyang plano. Ayaw niyang manatili lang bilang taga-suporta ni Jiang Yi, gusto niyang maging isang taong hindi kayang palitan sa tabi nito. Napabuntong hininga si Zokir at sinubukang payapain siya. Kahit wala kang kakayahan, malaki na ang naitulong mo kay Jiang Yi. Ngunit mariing umiling si Yang Shinshin. Hindi pareho, sagot niya. Sa kaibuturan ng puso niya, gusto niyang makita siya ni Jiang Yi bilang isang malakas na tao, hindi bilang isang mahina at laging kailangang protektahan. Ayaw niyang maging isang inililigtas lang, gusto niyang lumaban sa tabi nito. Inabot na ni Zokir ang mga tali ni Shinshin upang pakawalan siya, pero pinigilan siya nito. Ituloy mo, utos ni Yang Shinshin. Natigilan si Zokir. Gusto mo ulitin ito, tanong niya, hindi makapaniwala. Ngumiti si Yang Shinshin. Hindi ako natatakot. Nandito ka para siguraduhin na hindi ako mamamatay. Pero sa susunod, hayaan mo akong maramdaman ang kawalan ng pag-asa ng mas matagal. Baka mas gumana yon. Napatingin si Zokir sa pinsan niya, bahagyang nanginginig. Paano nagagawang harapin ng isang tao ang kamatayan ng kusa? Pero alam niyang hindi niya ito kayang pigilan. Kahit mabigat sa loob, muling sinimulan ni Zokir ang eksperimento. Alam niyang hindi mamamatay si Shinshin, pero ang ideya lang ng paulit-ulit na pagsubok sa hangganan ng buhay at kamatayan ay sapat na upang manggilid ang kanyang anit. Umaasa siyang magtagumpay ang eksperimento dahil kung hindi, masasayang lang ang lahat ng sakit na tiniis ni Yang Shinshin. Samantala, umatras ang natitirang miyembro ng Eclipse Group papunta sa Linhai City. Matapos tumakas mula sa Jiangning, ito na lang ang natitirang lugar na hawak nila, isang lugar na walang presensya ng kaaway. Ang laban nila kamakailan ay isang panalo at pagkatalo sa parehong pagkakataon.
Napuksa nila ang Celestial Team at napatay si Deng Shentong, ngunit marami din sa kanila ang nawala. Na sina Naruse Hanachiyo, Nanako, Takizawa Takashi, Kamiya Yuichi, at Akutsu Shinichiro, lima silang nasawi. Ito ang pinakamalaking trahedya na naranasan ng Eclipse Group. Kahit noong una nilang pagsubok sa kanto, palaging napangasiwaan ni Takeuchi Mayumi ang sitwasyon upang matulungan silang makaligtas. Ngayon, nakatayo ang natitirang miyembro sa deck ng kanilang Icebreaker, isang barkong maingat nilang itinago sa daungan. Habang dahan-dahang lumalayo ang barko mula sa pampang, si Phoenix Yuan Ren ang nanguna sa walong natitirang miyembro sa isang tahimik na pagpupugay para sa kanilang mga kasamang nasawi. Sabay-sabay nilang yumuko patungo sa lupaing kanilang iniwan. Bagamat isang grupo lamang sila ng mga mandirigmang pinagtagpo ng tadhana, ang samahang nabuo nila sa kanilang paglalakbay ay tunay. Sa katahimikan, ibinaba nila ang kanilang mga ulo upang ipagluksa ang kanilang limang kasamang pumanaw. Matapos ang sandaling iyon, inayos ni Phoenix Yuan Ren ang kanyang kulay abong newsboy hat at matatag na nagsalita. Hindi na ayon sa plano ang laban na ito. Nagkamali ang hula ni Mayumi, pero sa huli, nanalo pa rin tayo, anya. Ngayon, kailangan nating lumikha ng mas malaking kaguluhan para sa kanila. Kapag dumating ang tamang pagkakataon, gagamitin natin iyon sa ating pabor para makipagkasundo sa rehiyon ng Jiangnan. Nang marinig ito, lumubog ang mukha ni Takeuchi Mayumi sa lungkot. Napayuko siya, dama ang bigat ng pagkakasala sa kanyang tinig. Kasalanan ko ang pagkamatay nila. Nabigo ang mga hula ko. Hindi ko nagampanan ng maayos ang tungkulin ko, mahina niyang inamin. Agad na lumapit si Phoenix Yuan Ren, maingat na ipinatong ang kanyang mga kamay sa balikat ni Mayumi. Isang banayad ngunit matibay na ngiti ang ibinigay niya rito. Mayumi, huwag mong isisi sa sarili mo. Alam na natin noon pa na may posibilidad na mamatay si Hanachiyo. Ginawa mo ang lahat para protektahan siya. Wala ni isa sa atin ang makakahula na bigla na lang lilitaw ang kapitan ng Celestial Team. Ngunit unti-unting nawala ang kanyang ngiti. Dumaan ang anino ng pagdududa sa kanyang mukha. Pero ang pagkamatay ni Shengwu at ng iba ay kakaiba. Itinaas ni Jinguji Seiichiro ang kanyang salamin at may malamig na ekspresyon. May nakasalubong akong kakaibang tao noong laban, panimula niya. Isang taong sobrang mapanganib. Lahat ay napatingin sa kanya. Isang mapanganib na tao, tanong ni Phoenix Yuanren, may bahagyang ngiti sa labi. Mas delikado pa ba siya kaysa kay Deng Shentong? Hindi, umiling si Jinguji Seiichiro. Ibang klaseng panganib ito. Saglit siyang nanahimik, iniisip ang mga nangyari noong araw na yon. Muling gumapang ang kilabot sa kanyang katawan habang isinasalaysay niya ang nakita. Si Kamiya at Akutsu ay may malubha ng mga sugat.
Pero kahit ganoon, hindi sila dapat napatay ng ganoon kadali ng mga bala. Ang lalaking iyon. Isa siyang gamit ng space system na may di kapanipaniwalang kapangyarihan. Ang mga bala mula sa kanyang baril ay mas malakas kaysa sa alinmang nakita ko dati. Noong una, inakala kong isa lang siyang sniper. Pero nang ipadala ko ang Shikigami ko sa kanya, nilamon niya ang mga ito ng buo. Para bang wala lang ang mga atake ko sa kanya. Naghari ang katahimikan. Lahat ng mukha ay nagsimulang magseryoso. Alam ng lahat kung gaano kalakas si Jinguji Seiichiro, at ang kanyang Shikigami ay kabilang sa pinakamahuhusay. Bawat isa ay kayang makipagsabayan sa isang Delta-level mutant. Kung naitapon lang basta-basta ng sniper ang mga iyon, nangangahulugan lang na ang kapangyarihan niya ay hindi pangkaraniwan. Magsasalita pa sana si Seiichiro nang biglang nagbukas ng bibig si Tsukamoto Nobunaga. Kung siya ang tinutukoy mo. Sa tingin ko, alam ko kung sino yon. Nagulat ang grupo. Sina Nanako at Takizawa Takashi ang humabol sa kanila, malamig na wika ni Nobunaga. Sigurado akong siya rin ang pumatay sa kanila. Muling nabalot ng katahimikan ang buong silid. Parang alon na dumagundong sa kanila ang katotohanan. Apat sa kanilang limang kasamang nasawi, Hanachiyo, Nanako, Takashi, Kamiya, at Akutsu, malamang ay lahat sila ay pinatay ng isang tao. Nagpalitan ng tingin ang mga natitirang miyembro ng Eclipse Group, gulat, galit, at pag-aalinlangan ang mababasa sa kanilang mga mata. Sino ang lalaking iyon? May bumulong sa wakas. Nagseryoso ang mukha ni Phoenix Yuan Ren, iniisip ang naging papel ni Takeuchi Mayumi sa labang iyon. Posible kayang ang sniper na iyon ang dahilan kung bakit nabigo ang hula ni Mayumi, tanong niya. Nang pagtagpi-tagpi nila ang mga piraso ng impormasyon, unti-unting lumiwanag ang katotohanan. Ang kakayahan ni Takeuchi Mayumi na hulaan ang mga pangyayari ay hindi lubusang makapagbigay ng malinaw na sagot pagdating sa sniper na iyon. Tuwing may nakakaharap siya, nagbabago ang kapalaran ng taong iyon sa paraang hindi kayang makita ng kanyang hula. Isa siyang hindi mahulaan na individual, mahinang bulong ni Mayumi. Kung muli natin siyang makasalubong sa mga susunod na misyon, siguradong magdudulot siya ng kaguluhan sa atin, maliban na lang kung malaman natin kung paano siya alisin. Bahagyang naningkit ang mga mata ni Phoenix Yuan Ren at dumilim ang ekspresyon. Huwag kang mag-alala. Aalamin ko ang lahat ng kailangan nating malaman tungkol sa sniper na yan, matibay niyang pahayag. Darating din ang panahon na haharapin natin siya. Habang patuloy na lumalayo ang icebreaker mula sa baybayin patungong timog, lalong tumibay ang kanilang determinasyon na harapin ang mahiwagang sniper na yon. Sa Blizzard City, si Jiang Yi, Liang Yu, at ang iba pa ay pansamantalang naninirahan sa isang tirahang inilaan ng mga pinuno ng lungsod. Hindi sila basta-basta pinapayagang lumabas, ngunit bukod doon, wala naman silang dapat ipag-alala. Ang pagkain ay napakasarap at may walang hanggang supply ng mainit na tubig, isang bihirang pribilehiyo sa panahon ngayon.
Kahit limitado ang kanilang paggalaw, hindi iyon alintana ni Jiang Yi. Sa halip, nakita niya ito bilang pagkakataon upang makapagpahinga. Habang nagpapahinga, inilabas niya ang mga bangkay ng apat na Eclipse members na kanyang tinalo at itinabi sa kanyang spatial dimension. Mga elite Delta level fighters ang apat na ito, bulong ni Jiang Yi habang tinitingnan ang mga katawan. Kung ma-absorb ko ang lakas nila, tiyak na mas lalakas ako. Ipinatong niya ang kanyang kamay sa noo ng isa sa mga miyembro ng Eclipse Group, umaasang mararamdaman ang dati niyang karaniwang marahas na pagdaloy ng lakas mula sa kanyang kakayahan, Codevour. Ngunit may kakaiba. Naka-absorb siya ng lakas, ngunit halos hindi nadagdagan ang kanyang kapangyarihan. Wala ang karaniwang bugso ng enerhiya. Anong nangyayari, bulong ni Jiang Yi, litong-lito. Naabot na ba niya ang hangganan? Bigla niyang naalala ang isang katulad na pangyayari noong laban sa Day City. Noong panahong iyon, nag-absorb siya ng enerhiya mula sa ilang mga mutant, ngunit hindi rin siya gaanong lumakas pagkatapos. Inakala niyang dahil iyon sa pagiging mahina ng mga mutant na iyon. Ngunit ngayon, ang mga kalaban na na-absorb niya ay mga top-level fighters, at pareho pa rin ang resulta. Posible kayang naabot ko na ang limitasyon, tanong niya sa sarili. May lohika ang ideyang ito. Kung ang mga mutant ay maaaring lumakas ng walang katapusan sa pamamagitan lamang ng pag-absorb ng enerhiya, wala nang magiging hangganan ang ebolusyon nila. Posibleng ito ang dahilan kung bakit ang mga dayuhang mandirigma mula sa maliliit na lungsod ay hindi kayang tapatan ang mga elite ng Blizzard City na may mas mahusay na mapagkukunan at pagsasanay. Mukhang pinatutunayan nito na ang Codevour ay may sariling limitasyon. Kung gusto niyang lumakas pa, kailangan niyang mag-absorb ng mas malalakas na kalaban. Mabuti na rin ito, sa isang banda, bulong ni Jiang Yi, medyo bumuntong hininga. Kung kaya ko lang lumakas ng walang kahirap-hirap, hindi na magiging patas para sa mga elite captain ng Blizzard City na dumaan sa matinding pagsasanay at may walang katapusang supply ng resources. Sa ganoong pag-isip, binalingan niya ang natitirang tatlong katawan. Sa halip na akuin ang lahat ng enerhiya para sa sarili niya, naisip niyang ibahagi ito sa mga kasamahan niya. Tinawag niya sina Liang Yu at Hua Hua. Nagulat si Liang Yu nang mapagtanto niyang binibigyan siya ni Jiang Yi ng pagkakataong mag-absorb ng enerhiya. Mula sa kanyang ekspresyon ng pagkagulat, bigla siyang namula ng husto, iniisip kung ano ang maaaring ibig sabihin ng kilos na ito. Samantala, hindi na nag-aksaya ng oras si Hua Hua. Pagkakita pa lang sa mga bangkay, agad niyang sinipsip ang kapangyarihan sa isa sa mga ito nang walang pag-aalinlangan. Ngunit matapos niyang ubusin ang una, hindi na niya nagawang kainin ang pangalawa.
Napakalakas ng enerhiya mula sa mga mutant na ito kaya kinailangan ng oras upang ganap itong matunaw sa kanilang mga katawan. Samantala, walang kahirap-hirap na inabsorb ni Liang Yu ang lakas ng dalawang mutant. Hindi maiwasan ni Jiang Yi na humanga sa kanya. Napakatatag ng pundasyon ni Liang Yu sa martial arts, at napaisip siya kung gaano pa kaya ito lalakas sa hinaharap. Sa puntong ito, hindi na sigurado si Jiang Yi kung paano susukatin ang eksaktong antas ng kapangyarihan ni Liang Yu at Hua Hua. Mula pa noon, ang konsepto ng power levels ay laging medyo malabo. Gayunpaman, batay sa nakita niya, malamang ay nasa mataas na delta level na ang dalawa, o baka mas mataas pa. Matapos nilang maabsorb ang bagong kapangyarihan, naghiwalay sina Liang Yu at Hua Hua upang ituon ang pansin sa pagpipino ng kanilang mga kakayahan. Naiinip si Jiang Yi, kaya naisipan niyang tawagan si Baili Changqing upang kumustahin ito. Ngunit nang subukan niya, hindi ito nagtagumpay. Sa halip, natanggap niya ang mensahe. Ang tinatawagan mong numero ay naka-off. Napaisip si Jiang Yi. Malamang, abala si Baili Changqing sa Combat Command Center, kasama sina Zhu Zheng at iba pang mga leader, pinag-uusapan ang mga detalye ng nabigong labanan. Dahil sensitibo ang usapan, maaaring ipinagbabawal ang paggamit ng mga cellphone sa kanilang pagpupulong. Dahil wala siyang ibang matawagan, naisip niya ang kanyang mga kaibigan sa shelter o ang mga kasamahan niya sa team, sina Chen Xiaoxiao at Peng Li. Ilang araw ang lumipas, sa wakas ay natanggap ni Jiang Yi ang impormasyong ipinangako ni Yang Xinshin tungkol sa Eclipse Moon. Dahil dito, agad niyang inilipat ang kanyang atensyon sa pag-aaral ng datos tungkol sa mga Neon Mutants. Tulad ng inaasahan, ang mga dokumentong mula kay Yang Xinshin ay may ilang mahahalagang detalye na hindi tugma sa mga ulat ng Blizzard City. Hindi tiyak kung hindi kumpleto ang impormasyon ng Blizzard City o sadyang hindi nila ibinahagi ang lahat. Gayunpaman, may ilang bagong detalyeng agad na nakatawag ng pansin ni Jiang Yi. Saklaw ng mga dokumento ang buhay at kakayahan ng labintatlong miyembro ng Eclipse Moon. Ngunit nang makarating siya sa profile ni Takeuchi Mayumi, bigla siyang tumigil sa pagbuklat ng mga pahina. Si Takeuchi Mayumi ay isang batang shrine maiden at ang ika-isandaan at dalawamput anim na tagapagmana ng pamilyang Takeuchi. Noong panahon ng Murechu era, ang kanyang mga ninuno ay may mahalagang papel bilang tagapag-ingat ng kasaysayan. Ngunit hindi nila isinulat ang kasaysayan sa mga aklat, sa halip, memorization at oral tradition ang paraan ng kanilang paglilipat ng kaalaman mula henerasyon sa henerasyon. Kahit na tuluyan nang nawala ang kanilang opisyal na papel, ipinagpatuloy pa rin ng pamilya ang tradisyong ito. Bawat bagong henerasyon ay natutong panatilihin ang kasaysayan ng Neon, tiniyak na hindi kailanman mabubura ang nakaraan. Mahigit isang daang henerasyon na ipinasa ang isang gawain. Kahanga-hanga, bulong niya. Habang iniisip niya ito, biglang may sumagi sa kanyang isipan. Kung ang superpowers ay may kaugnayan sa pinakamalalim na obsesyon ng isang tao, ano kaya ang tunay na kakayahan ni Mayumi?
Memorya ba ito? Pero parang masyadong pangkaraniwan ang kakayahang iyon. Pagkatapos, biglang may mas malalim na ideya na sumagi sa kanyang isip. Paano kung hindi lang memorya ang kakayahan niya, bulong ni Jiang Yi, unti-unting sumisikip ang kanyang mga mata sa pag-isip. Posible kayang siya mismo ang manghuhula. Hanggang dito na muna magtatapos ang ating kwento para sa araw na ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-on ang notification bell para hindi niyo ma-miss ang mga updates. Babalik ako bukas para sa isa pang kapanapanabik na episode. Hanggang sa muli, ingat kayo at tandaan, ang lahat ng problema ay may solusyon, at huwag mo nang paabutin pa sa Raffy Tulfo in Action.